Pero ito nga ang problema natin.
Mm.
Sobrang sinungaling ng P N P, sobrang sinungaling ng pamahalaan ngayon patungkol sa totoong lagay ng Pilipinas.
Mm.
Speaking of peace and order, mga bossing, alam nyo ba na meron, merong sanction? Hindi sanction ang tawag, advisory, ang Amerika sa Pilipinas.
Ah. Ah.
Oo, ah, pinapa, kumbaga, ah, ano ba to? Um, binibigyan ng babala ng gobyerno ng Amerika ang mga Amerikano na magbabiyahe papunta ng Pilipinas.
Mm.
At ang babala na binibigay nila hindi maganda.
Mm.
Sinasabi nila ito, babasahin ko para ano, para mas uh, alam natin. Ayan oh. Uh, terrorists and armed groups have carried out kidnappings, bombing, and other attacks targeting public areas like uh, tourist sites, markets, and local government facilities in the Philippines. Violent crimes are also common in the Philippines, such as robbery, kidnappings, and physical assault. Uh, protests happen in the Philippines and could uh, turn violent and or result in traffic jams and local closures with limited capacity of the local government to respond.
Hindi fake news yan.
So ito ang uh, advisory ng mga Amerikano sa kapwa nila Amerikano na magbabiyahe sa Pilipinas.
Ah.
Pero ang P N P chief natin, sinasabi niya na safe daw ang Pilipinas at mababa ang crime rate. Anong masasabi niya mga partner?
Pati si ano, fake, fake news.
Ako isa, ako isa lang masasabi ko dyan. Pwede ba sa pamunuan ng S M N I, pwede niyo po ba akong ipasok sa Malacanang Press Cartel? Para ako magtatanong kay Usec Claire ng diretsuhan, ano ba talaga? Kasi sinasabi ninyo, mapayapa, bumababa ang crime rate. Pero bakit ganito? Hindi lang yan ha. Korea na una dyan eh.
Mm. Mm, mm.
Dahil sa kidnapping sa Koreano.
Mm.
So,
Pati China, meron na rin advisory sa atin.
Mm.
I mean, bakit ganon? Yun ang ginagawa ng ibang bansa sa atin. Tapos tayo, sasabihin natin, peaceful. Di ba?
Mm.
So, medyo parang, di ba nyo pwedeng aminin na lang?
Eh, sinungaling talaga. Ito lang re- recently lang.
May tanong ako sa inyo.
Hmm.
O sige, partner.
Sa harap nyo, may, meron ka na bang nakita nagsaksakan?
Wala pa.
Ah, ikaw.
Wala pa.
O, edi matap, mapayapa ang Pilipinas. Simple lang eh. Fake news. Eh, baka naman sinisiraan lang tayo ng Amerika. Kahit ako, wala akong nakikitang saksakan eh.
Ayun.
Ah.
Oh, wala rin snatchan sa amin.
Sa amin wala din.
Sa amin din, hindi ko na nakikita.
O, mapayapa ang Pilipinas.
Lumalabas pa kayo sa kalsada.
Oh, hindi rin.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Eh, puro pala kayo mga ugok eh.
Oh, ang init eh.
Para kay si Claire eh. <laughs>
Pero ito nga ang problema natin. Sobrang sinungaling ng P N P, sobrang sinungaling ng pamahalaan ngayon patungkol sa totoong lagay ng Pilipinas.
Mm.
O, eh, bibigyan kita ng example. Itong si Abalos at saka si Marbil, proud na proud sila dahil na-dismiss daw yung kanilang kaso, yung final ni Pangulong Duterte na kaso sa kanilang malicious mischief.
Mm. Mm.
Wala daw probable cause, sabi ng D O J.
Mm.
<laughs> So sixteen <laughs> ito ito tinan mo ah, sixteen days na namalagi ang pulis sa isang banal na dako.
Mm.
Uh,
Oh, gamit ang warrant of arrest na wala doon yung uhulihin at hindi doon ang address.
wala doon yung huhulihin. Oo. Oo.
Wa, pero walang ano, may namatay na tatlo actually.
Oo.
May namatay na isa sa pangalawa, yung una may dalawang namatay.
At sinabing walang baril na pumasok.
Yes, oo.
Mm.
So wala daw, wala daw ano, wala daw uh, hindi uh, regular.
Oo.
O wala daw irregular na nangyari diyan.
Eh, bago nating P N P chief.
<laughs> Oh, kaya ano, kaya itong nangyari eh na-dismiss uh, sa piskalya pa lang yung kaso nitong dalawang tukmol na ito. Ano masasabi niyo diyan, mga partner? Kasi ito si D O J secretary natin, kakaiba talaga eh, no?
Ay, iba talaga to.
Hindi natin alam kung siya ba talaga ay nagpapatupad ng batas sa Pilipinas o otherwise.
Ito yung nagsabi na hindi papapasukin ng I C C. Pag nagpunta kayo dito, aarestuhin ko kayo.
Oo. Mm.
Si P R R D pinaaresto.
Oh, hindi ba?
<laughs> Dinala sa Hague.
Kaya dito mo talaga malalaman parang ano eh, no? Parang ibang klase. Ito katulad niyan. Uh, meron na naman siyang bagong ano, pakana. Yan daw si Harry Roque. Eh, gusto niyang pauwiin.
Ah.
May pinakakalat siya na hindi lang daw isa, dalawa, tatlo passport.
<laughs>
Mm.
Oo, na pinabulaanan naman ni ano ni Attorney Harry Roque ito. Basahin natin itong balita.
Teka muna.
Pinabula. Oh, sige.
Eh, si, si Bantag nga, hindi niya.
<laughs> Mamaya, mamaya, mamaya.
<laughs> Ang tagal. Eh, mamaya, mamaya, mamaya.